Isang magandang umaga at magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking YouTube channel na si Hana Liza. So ang aking video ngayon ay ito po yung aking uh, video pabalik na ako ng Turkey. So as usual, uh, sad part ng ating pagbabakasyon is yung uh, pabalik na tayo sa ating uh, bansang uh, pinagtatrabahuan. So relate lahat ng mga O F W dito, mga nanay at tatay working abroad, is uh, nakasanayan na namin ito. So dito, um, papasok na ako niyan, tiningnan lang yung aking uh, mga documents diyan, and then di ko alam na nagvi-video pala yung aking anak. So nagbabay ako after babay, dire-diretso na walang lingon para hindi ganon kasakit. But before that, minake-upan niya pala ako. So yun yung aking ano na every time na uwi ako, minimake-upan ako ng aking anak. Tinuturuan niya ako kung paano mag-makeup kasi hindi kasi ako marunong mag-makeup. Lipstick lang sa akin, sapat na. So hanggang doon lang ako. And then, gawa ng marami nga akong pekas, no? Gawa ng tayo ay nagtatrabaho sa yate every summer here in Europe. Kaya sabi niya sa akin, mag-makeup ako para matakpan yung ano.
At ito na nga, nandito na tayo sa Himpapawid, papuntang Europe, papuntang Turkey iyan. So yun yung dinaanan natin, uh, namin <laughs> pala. Uh, yun, uh, snowing around, uh, ano, papuntang Turkey. And uh, ano kasi yan, um, umaga. Umaga. Actually, night yung aking flight sa Pinas. Siyempre, ilang, ilang oras yung flight papuntang uh, uh, Turkey. Kaya nagising ako around that time and then tiningnan ko yung bintana. Napakaganda ng tanawin. And uh, napa-video-video tayo kasi ang yung aking, aking upuan is na-request ko talaga na sa may bintana ako ipupwesto. So, yan na nga. And then, at ito yung pagkain namin sa ano, pang, pang, pang breakfast at yan, pang ano, or parang midday, parang ganon. And actually, pangalawang, pangalawang serve na sa amin yan. Hindi ko na videohan yung una. Unang serve nila sa amin is yung galing kami ng Manila. Kasi from Cebu, we have to stop to Manila, and after Manila, magsiserve na sila ng pagkain yan. And then, upon, ano, uh, bago maglanded, magsiserve sila ulit. So, dalawang serve from Manila, from Philippines to Turkey. So, ayan, nakita nyo ang la, ang, ang, ang kapal ng snow. Ayan, makikita nyo, wala, wala kayong makikitang bundok, kundi snow lang at saka yung uh, dagat. So, reaching Turkey. Uh, so, I'm not sure kung saan banda yan. Hindi ko rin nakita doon sa map ng, ano, may map, may mapa kasi yan sila sa kanilang monitor. Hindi ko rin, hindi ko na rin tinignan.
So, ayan dyan, dyan banda, makikita mo na yung forest, makikita nyo na yung, uh, green. So, we are, ano na yan, I think we almost land na, or almost landing in, in, uh, Turkey. So, dyan na yan banda, makikita nyo na yung mga, uh, building, uh, kalsada. So, wala nang snow dyan banda. Makikita nyo naman. So, ayun yung ano, ang ganda ng ano, ang ganda ng view bago maglapag. Ayan yung kanilang ano, uh, papuntang city na yata yan, or city na talaga yan ng Turkey. Medyo malayo pa kasi kaya hindi mo ma, pero makikita mo yung ganda ng ano, ang ganda sa baba. Medyo matagal-tagal pala yung <laughs> aking video, so hindi ko na alam kung ano ang aking i-voice over dito. Basta tingnan nyo na lang yung view niya. Ang ganda tingnan sa baba. And then, dito, pababa na tayo ng pababa. And palapit na ng palapit. Yan. Oh, and, oh, train. Kalsada siguro yan. Hmm. Pababa na yung eroplano. Oh, nakita nyo na yan. Andyan na nga tayo sa airport. And ganun kalawak yung kanilang ano doon, paliparan nila sa Turkey. Sobrang lawak talaga. And charan! Ayan na. Hindi ko namalayan na medyo mahaba-haba pala yung aking video. Doon. So, ayan na nga. Labasan na. Welcome to Istanbul. Ayan, nakapag-video pala ako dyan. And then, so, ayan, paglabas namin yan, akyat, aakyat pa sa taas para doon sa, ano, and then, pagbubungad sa taas is nandyan nakalagay yung, nakalagay yung mga lipad, mga, ano, airlines, mga flight. And then, pagdating doon, bababa ka ulit para pupunta doon sa, ano, magte-take ka ng walkalator papunta doon sa
Hi guys, so just landed in Turkey International Airport. It's around one o'clock in the afternoon, one forty-one in the afternoon, and it's seven forty-one at night in Philippines. So I'm going to the transfer area. So I have to I have to wait for my gate number, and then they will announce it around two forty-five in the afternoon.
Ang laki ng Turkey Airport. Turkey Airport pala. Hinahanap ko yung aking flight. Hindi ko pa mahanap. Kaya lipat ako dito sa kabila. Pero parang the same lang naman. So I'm not sure, baka hindi pa siya nilagay dyan. Baka mamaya pa kasi mamaya pa yung aking flight.
So ayun nga, medyo matagal kong nahanap yung aking gate number. So which is, uh, yun nga, uh, F twelve. So medyo nagmamadali na ako dyan, pero naka, naka-video pa rin ako. Papunta ako niyang ano, kasi napunta ako sa kabilang side, yung gate ko pala papuntang F, E F. So doon ako sa kabila. So F twelve ako pupunta. Yung aming boarding time is three twenty and around three o'clock na in the afternoon that time. Kaya medyo nagmamadali na.